Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live. At para doon sa mga uh, loyal na nag-aabang at mga tawag natin mga team replay sa YouTube. Kumusta po kayo lahat? Alam ko maraming gusto sa inyong bumabati sa akin, nag-hi. Pasensya na po hindi ko kayo nasasagot pero ngayon lang ako nagpapasalamat dahil hanggang ngayon nandito kayo. Pag-usapan po natin ang pagdeklara na working holiday lamang ang February twenty-five kahapon. Gusto ko sana itong pag-usapan na natin noong Lunes, kaya lang sabi ko, ngayon na lang natapos na. Kasi bagamat diniklarang holiday ni Pangulong Marcos ang February twenty-five sa paggunita na nangyari sa EDSA noong nineteen eighty-six, ito ay ginawang working holiday lamang. So marami ang mga napika, marami ang nagalit. Uh, in fact, Uh, may, may mga nagprotesta kasi parang downgrade ito. Dati kasi noon ay talagang holiday ang February twenty-five. Ngayon, ito ay ginawang holiday pero working. Ibig sabihin niyan, ang mga tao ay may trabaho, uh, may pasok. Uh, ang, ang, ang punto ng mga kumukontra at mga naglabas ng sama ng loob ay ito ay dapat gunitain ng lahat ng Pilipino at dapat sa pamamagitan ng isang holiday na kung saan ay uh, walang pasok ang mga tao. Uh, para di umano'y mapagbigyan ng pagkakataon ang lahat na mag-reflect. Uh, at ito daw ay pininta nila na isang petty vengeance o petty vindictiveness ng Pangulo. Kasi alam naman natin nangyari ng February twenty-five. Kung babalikan natin, ito yung araw na napatalsik ang kanyang ama sa pwesto, si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior At sila nga, sampu ng lahat ng pamilya nila ay nasa pilitang umalis sa Pilipinas at maging exile, mamuhay ng exile, mainly sa Amerika at sa ibang lugar, sa iba't ibang bansa. Um, so, ang sabi nila, ito ay tahasang revisionism sa punto ng pagpapasa walang bahala ni Pangulong Marcos. Naiintindihan natin kung saan nanggagaling ang mga nagprotesta. Ngayon, tinatanong ako anong aking pananaw dito. Talaga naman kasing uh, mahalaga yung February twenty-five sa ating kasaysayan. Ito ay isang kontrobersyal na araw. Uh, at dito kasi hati ang mamamayan. Ah, kasi, kasi ganito ang tingin ko eh. Ah, ang isang holiday, dinideklara mo na holiday dahil nagkakaisa ang lahat na ito ay dapat i-celebrate.
Sino ba naman ang hindi gusto ng Christmas? Although may mga relihiyon na ayaw ng Christmas, kaya ngayon ay dinideklara hindi bilang religious holiday. Ah, pero mas nakararaming mga Pilipino kasi ang gusto ng Christmas. At yung mga religious holiday natin like Holy Week, yun ay talagang nakagawian na natin. Pagkamat may mga relihiyon na hindi rin tumatalima dito, nagiging kontrobersyal na usapin nga ito para sa iba. Kasi may mga tao na ayaw ng Christmas, ayaw ng Holy Week, pero pag naman holiday, hindi naman sila pumapasok sa mga trabaho nila, di ba? Dapat bilang protesta. So ako, ang, ang tingin ko kasi, bagamat mahalaga ang nangyari ng February twenty-five, patuloy itong nagiging mitsa ng paghati. <laughs> Ng, <laughs> hanggang ngayon, lalo na nung bumalik na si Pangulong Marcos sa pagiging Pangulo. Makikita mo on both sides, nagiging divisive. And so, the declaration of holiday might, for me, you know, trigger the kind of uh, division that a country doesn't need. Ang holiday kasi we are celebrating it as a country, as a nation. Uh, para sa mga Marcos loyalist, naniniwala sila na hindi makatarungan ang nangyari noong February twenty-five. Diba? <laughs> Yun ang kanilang pananaw. Subalit para sa mga kritiko ng mga Marcos, ito'y dapat nating i-celebrate. Doon na lang makikita mo mayroon ng division. So parang Solomonic ang desisyon. Kasi nung time na si Cory ang presidente, uh, si Noynoy, ito ay talagang holiday. Pero nung panahon na na si Presidente Duterte na, iniba na niya, di ba? Hanggang ngayon, di ba? Ano ba ang aking opinion dito? Uh, bagamat ito maging controversial, marami naman akong kaibigan na mga aktivista ang magagalit dito. Para sa akin, uh, ang pagsi-celebrate kasi ng mga ganong klase ng mga subjective type of holidays that you need to really have a political commitment should be an option. Ibig sabihin niyan, hindi naman inalisan ng oportunidad yung mga opisina at mga university na magdeklara ng walang pasok. For example, bago pa man nagkakaroon ng February twenty-five, marami ng eskwelahan, Catholic schools mainly, nagsabi walang pasok sa February twenty-five. Hindi naman sila pinigilan ng gobyerno. Right? Karapatan nila magdeklara ng walang pasok. Right? Uh, at uh, kami nga dito sa University of the Philippines, uh, ang, ang, ang sinasabi ng iba, ba't daw uh, nahuli? Hindi naman nagdeklara na walang pasok, may pasok pa rin kami mga empleyado eh. Pero nagkaroon mga tinatawag na alternative learning, uh, tinatawag na kung saan sa halip na i-meet mo yung klase mo kunyari ay uh, bigyan mo ng assignment na relevant sa paksa ng pagsa-celebrate para mag-reflect sila.
Ako nga yung sa S T S, uh, na klase ko, sapagkat yun lang naman ang klase ko kahapon, yung isang G E course na S T S. Ang ginawa ko, bigyan, bigyan ko ng assignment mga estudyante ko, kasi itong Science, Technology and Society, ito yung kurso na tinitingnan mga naming ng ugnayan ng Science and Technology sa lipunan. So binigyan ko ng assignment, hindi lang talaga optional, graded pa ito, activity two. Alam na may estudyante ko na mag-reflect ka, aralin mo ano yung naging estado nung ano yung katayuan ng science and technology nung panahon ng martial law. At aralin mo at nagkaroon ka ng mga may mga guide questions ako para yung estudyante talagang mapipilitan siyang mag-aral ano nangyari nung martial law, ano yung naging epekto nun sa lipunan, at maghusga siya kung sa sarili niyang pananaw. So, I, I think I, I would rather celebrate something like this. Uh, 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 an event that has different meanings to people, to be celebrated or to be not celebrated but to be remembered in ways that are relevant. Kami sa opisina, pumasok kami, pero nung hapon nagkaroon ng film showing na kung saan in-encourage lahat ng empleyado na pumunta at manood tungkol sa martial law. Tungkol sa... So, magkaroon ng discussions. Sa tingin ko, mas better yon kaysa sa deklara mong holiday, hindi mo naman alam kung anong gagawin ng mga estudyante, hindi mo alam kung anong gagawin ng mga empleyado. Ibig sabihin niyan, nasa mall sila, nasa kung iba't kasi may kahulugan eh. Yung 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 paggugunita natin may kahulugan. Dapat bigyan mo ng kahulugan yung event. And therefore, what should be done is we should be requiring people to reflect. And the best way to do that is to leave it uh, to the agencies or the the offices on how to do it. Private offices are not even are not even barred from declaring uh, no no work. You know, no work uh, policy during that time. Di ba? Uh, kami nga sa gobyerno talagang walang option kundi magkaroon ng pasok kasi hindi naman holiday talaga, working eh. Pero hindi kami pinigilan na magkaroon ng libreng oras para mag-reflect sa nangyari nung panahon ng EDSA. So yung mga eskwela naman, talagang kita mo naman na yung iba talagang nag, matagal na nagkaroon na ng ano ng uh, nagkaroon ng polisiya uh, na wala nang pasok. Ang U P nag-declare ng alternative learning. Uh, of course, nalulungkot ako sapagkat may mga universities na hindi rin sinis yung opportunity. Siguro depende sa leadership. Pero ganun pa man na may estudyante nag-walk out. Di ba? <laughs> Hindi pumasok, wala <laughs> naman pumipigil sa kanilang huwag pumasok eh. At ang mga teacher naman, oh, kung ayaw mo magklase, pwede namang hindi ka magklase. Uh, di ba? Uh, kasi in-encourage naman lahat na magkaroon ng pagkakataon na mag-reflect. So para sa akin, uh, Ang naisip ko lang kasi, siyempre ang lugi dito, may downside. Yung mga tao na kapag magtatrabaho during the holidays, ay doble ang sweldo. 'Di ba? Yun yung, yun yung punto eh. Kasi ang, ang sabi naman ng iba, eh, paano yan? Hindi holiday, working holiday, dilugi kami kung kami ay magtatrabaho. Walang double pay. Parang iisipin mo, eh, teka muna, magtatrabaho din naman lang pala kayo eh. Kay holiday yan, kay hindi. Kay, kay working yan o non-working holiday, magtatrabaho kayo. Ang nawa-, nagagalit lang kayo dahil hindi kayo nabigyan ng opportunity kumita pa. Di ba? Nang dagdag. Eh, yu-, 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 yun ba yung parang, ah, teka muna, pansarili yata yung usapin doon. Pero, ganun pa man, hindi natin maiwasan na talaga may mga ganung taong may ganung klase ng pananaw. Ang mas naaawa ako doon sa mga tao na kapag dinileklara mong non-working holiday yon ay walang sweldo. Ito yung mga empleyado na hindi pwede mag-overtime, pero pag naman walang pasok, no work, no pay. Ito yung maapektuhan adversely pag magdideklara ka na holiday ito, non-working pa. Ano yun? Uh, mapapakain. Karamihan pa man din sa mga ito, ito yung mga mabababa sweldo, ito yung mga job order, ito yung mga contractual services na hindi sa kanila bawal sila mag-overtime pero wala naman silang sweldo kapag walang pasok. So siguro sa tingin ko, naisip ko rin, in a way doon, sila ang naisip ko eh, kasi sila yung mga maliliit na tao eh. And the best way to celebrate perhaps the spirit of EDSA is to grant them the day to work so that they can earn. Diba? Parang sa akin, yun ang pananaw ko. I'm sure marami namang magagalit sa akin dito ng mga pink at yellow, <laughs> mga kaibigan ko. Pasensya na. Sa akin kasi wala naman pumigil sa atin para gunitain ng EDSA twenty-five eh. Uh, wala naman sa ating pumigil. Gunitain natin the best way we can. And they think that because it is divisive, to force it onto people who don't want to celebrate it is simply for me, for me, problematic. Kasi unlike Christmas, unlike, you know, na matagal nang na-establish mo na hindi siya divide, maliban doon sa mga relihiyon na French na, you know, kumukontra, pero kapag naman holiday Christmas, nag-holiday din naman sila, di ba? Kapag uh, Holy Week, nag-holiday din naman sila, di ba? Itong mga ganitong event na yung Independence Day, hindi naman natin pinagtatalunan yan, hindi yan divisive sa bansa, di ba? Pero itong mga events sa katulad ng ganito na divided tayo, may open to interpretation. Uh, I, I think it should be left to the individual to, in fact, not celebrate it, but to remember it, commemorate it. Diba? <laughs> Ang masama naman kasi kapag may mga birthday ng mga politiko, eh bigla mong gagawing birthday holiday. Yun ang hindi naman maganda. Ako hindi rin ako pabor doon na porket birthday ng ganitong presidente o dating presidente, gawin mong holiday. Parang, you know, we can do better than that.
We can celebrate things. Kasi ang iniiwasan ko naman dito, i-declare mo walang pasok, tapos wala namang gagawin yung mga tao para gunitain yung event. O, di ba? Parang dineklara mo walang pasok, nagpunta na mahinga, nagpunta sa uh, kanilang mga mga bakasyonan, kahit isang araw, nagse, nagpuntang, nanood ng Netflix lang sa bahay, nagpunta ng mall. So anong kasakarara, bakit mo binigyan sila ng pahinga samantalang ang objective nga natin ay gunitain at i-remember yung event? Right? So yun yung yun yung ano ko doon. Na parang, so ngayon, uh, nakita naman natin na marami namang mga institusyon ang nakihalo sa paggugunita. Pumunta sa EDSA, nagkaroon ng iba't ibang mga rally, ang mga estudyante ay nagkaroon ng walkout, yung iba. Uh, kami dito sa U P, Alternative Learning, mga opisina nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng activity para gunitain yung o pag-usapan yung nangyari. Mas sa akin, mas relevant yun kaysa sa pilitin mo ang mga tao na hindi pumasok. Dahil mayroong mga klase ng tao na pag walang pasok, walang sweldo. So yun lamang po ang aking opinion doon. Pasensya na kung galit kayo sa pananaw ko, yun ang pananaw ko. Hindi ko sinasabing ako lang ang pakinggan nyo, pero yun ang opinion ko. So sige, sana ka nakapagturo ko sa inyo, naka, ano yun, tawag dito, sana napagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko inyong puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, kahit konti lang, kahit sa usapang politika lang. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, uh, nakapagsilbi ako sa bayan, dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Hindi po natin kailangan ng holiday para gunitain ang mga mahalagang bagay sa ating bansa. At kung minsan yung holiday pa nga, yung pa yung nagtutulak sa mga tao na huwag pansinin. Yung parang pag nagki-Christmas tayo, parang sa halip na gunitain natin ang pagka, pagka, si pagsilang kay Pong Hesus Kristo, ang iniisip natin bakasyon. <laughs> Di ba? Kapag, uh, kapag ano, kapag uh, Holy Week, sa halip na ating gunitain ang din pinagdaan ng hirap ng Panginoong Hesukristo, ay tayo ay nagbabakasyon kung saan-saan, di ba? <laughs> Puntang Boracay, puntang Siargao, di ba? Hindi tayo namamanata. So, importante yung paggugunita. Yun ang kahulugan, kay may pasok man o wala. Dahil ang paggugunita sa sarili mong oras, ginagawa mo yan. O sige pa. Ah, lagi ko sinasabi, ingat tayo lagi. Sa Biyernes po, meron tayong usapang politika. Wala po akong biyahe. Yay! <laughs> Wala akong biyahe ng Biyernes. So, uh, mag-usap ulit tayo sa Biyernes. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Friday. Ingat.